Hi mga besi! Welcome to my vlog. For today's video, ang gagawin natin ngayon ay nakikita nyo naman mga besi ko. Ayan o. Oh. Kaya ngayong araw na to ay kunin na natin siya at baka makuha pa ng iba. Ganon. At dahil wala pa yung katulong natin na kukuha, eh pumunta muna tayo sa gawi dito at kunin na rin yung nag-iisang papaya. Bali last na papaya na to. Kaya ang gagawin ko, kukunin ko na rin siya. Ay, kontik nang mahulog. Sabi ko na, syunga.
Isa oh. Pero pa isa oh. Puso pa lang ah, pag kaya rin yan, ayun ah. Tatlo yan. Ayan, sige na. Kuhan mo na. Sabi ko kasi, teka lang muna. Ayan. Ah. Buwik na. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na. Woo!
O diba, lamog siya.
Mm.
Daran! Ito na ang aming saging na saba.
Oh, yan na.
Ang lalaki ng bunga niya, oh. Pero sabi nila, mas masarap daw yung maliliit kaysa daw sa malalaki. Ewan ko din kung ano talaga masarap sa saging. Kayo, sa palagay nyo, ano masarap sa saging? Malaki, maliit? Comment nyo na dito kung ano masarap talaga.